Saan tayo? Saan na? Exit? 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 Ay, may exit. May exit.
Tingnan natin sa taas.
Dito kami guys sa Tai Koo Shing. Tai Koo lang pala, Tai Koo. <laughs> Tai Koo, ayan no. Ah, dito kami sa Tai Koo. Ito yung train na sinakyan namin. Bye-bye! Tai Koo. Kung saan kami pupunta, di ko alam. Saan mapadpad ang paa. Ayan, magpunta na kami ng exit. Mag-exit kami. Anong exit yon? Ayan, tingnan mo. Kings. Eh, ayun, oh. Exit D. City Plaza. Exit D. Tara. D. Pag ganun. Exit D kami. Exit D. Ayan, ang subway. Nasa subway kami. Exit kami dito. Wala nang laman, 740 na lang. <laughs> Eto, Tai Koo Shing. Di ba dalawang D yun? D1 dito yata tayo. Ayan o dito, plaza. Saan ang dito? Ayun sa kabila. Dito rin ba ang dito? D1 yan eh. Dito tayo. D. Doon pa rin ba? Dito rin ba? Punta kaming exit D. Pa-exit na kami guys. Exit D2, City Plaza. Ito na. Ha? Ayan, exit. Ito. City Plaza. Ito. Exit dito. Papunta kaming City Plaza. Magliwaliw daw.
Dito, shopping mall pala. Ay, ayan. Dito na kami. Window shopping na lang kami, walang pambili. Mag-window shopping. Ito lang, maliit lang naman pala. Go Wild. May CR doon, no? Kung mag-CR. Charles and Keith. Ultimate. Ay, yung mga ano, oh. Ang ganda, oh. Ang ganda, oh. Ultimate. Akyat tayo? Akyat kami. Second floor. Ang Uniqlo coming din eh. Ayun, mga ano. Lululemon, Venti. Easty. Ayun, ano yan? Punta kami dito. Anong meron dito? City Plaza. Coach. May Coach dito. Mga ano, are. Ha?
Attendance.
Attendance pala.
Ewan ko magkano kaya.
Tapos na, ano nang sunod?
Kaya,
Ano nang sunod? Ano nang sunod?
sunod ang
Member na.
Anong meron ba dito? Ah, bakery. Ay, sa babangga pa nakita ng nag-ano ng babangga pa. Yan, doon kami galing. Diyan kami galing. Wala pang aga. December, mag-aano pa, Halloween pa. Hindi naman gaya Pilipinas, pag September, mas Ralph Lauren. Busy ang mga mall. Ah, ito pala, may ice cream. Ito may ice pala. Ay, natumba o mag-ina oh. <laughs> Natumba yung mag-ina. Kami sa Ice Palace. Ay, natumba. Ice Palace. Mas malaki pa yata yung sa DB, ano? Parehas lang.
Mas malaki yan.
Yung kabuuan ng mall.
Dito makikita ko sa labas, yung labas ng mall. Ang ganda ng mga building. Ang ganda ng mga building nila.